Nandito ako sa farm ngayon. Pugo ni paring Mervin. Kaya pala ayaw na niyang pumunta ng ano, South Korea. <laughs> Dito pa lang, ang dami na niyang kita.
Kani lalo na ikaw mag-vlog.
Hmm. Ayan po yung kanyang flash down, no? Kaso busy tayo, kaya sandali lang tayo dito. Nag-aakot pa tayo ng mga tables and chairs. Tabada rin kaya ang kaya na eh.
Na.
Bigyan ang sali.
Oo.
Saku-sako yung pamangan niya, pare.
Oh.
Ayan, oh. Tsaka magkano yung per sako kanina, pare?
one four thirty.
one four thirty. Bare feeds na kanya niya.
Oo, hindi.
Bago ako pumasok, nag-sanitize muna ako ng Clorox. Bawal pumasok dito, ano, maselan. Ang dami niyang pugo, oh. Pilan lang heads kanyan din, pare?
four thousand.
four thousand.
Alala laman din agang kulong
Mga pilan lang percent kanita, pare?
eighty-five.
eighty-five. Para kalda pala. Pero tila pang ebon. Mga ebon lo, oh.
Oo, bali may harvest no kan.
Ah, may harvest na la. Buti lang mangyan eh.
Ali ali potang potang kain, potang medyo gululo lang.
Pag, pag, pag gutom, ganyan.
Oo.
Ayun, pamangan to, oh. Sawang four pala yun. Kamal pala ne, par.
Oo.
Ayun, oh, kakute daw, oh. Pinuman niya kini, kaya ba't kaya tangarap kaya ne, par?
Oo.
Pids.
Manong niya gingga.
Mm-hmm. Ang pugo ni Boss Mervin. <laughs> Ah, pare, congratulations. <laughs> Kaya pala ayaw na niyang pumunta ng ano, South Korea. Dito pa lang, ang dami na niyang ano, kita. Kaso walang itlog, kaka-harvest lang. Mag-harvest sana ako eh. Ang cute, no? Ayan, no? Karakal da, pare. Hmm, ganun pala yun. Kailang, kaya lang ano rin, uh, malaki rin yung ano niya, no?
Pag mo ba no?
Yung nagastos mo dyan, siyempre nagpagawa ka ng bahay nila, saka kulungan, yung feeds pa. Dati, ang liit lang ng ano mo, yung kulungan, ngayon, ang laki na. Muna na par, muna na ako.
Oo. No.
Muna na ako, tang. Salamat po kay guy. Salamat sa pag-tour sa farm ni Boss Mervin. Boss Mervin ng Gasak.
Ciao, maninaya nitang kakong kay.
Magkain na eh.
<laughs> Sinawa yung maninaya.
Dahil mangga kanya, may kailangan eh.
Ah, bunga rin mangga.
Hindi, Indian.
Ay, potang kay, potang mag-shot takin. Yan pagdalada kang bangus ken.
<clears throat> Oo.
Nang nang tayo pare.
Mag-shut down.
Ito po yung par niya. Namasyal na rin ako. Total, malapit lang dito yung mga kinukuha namin. Table Centers. Katugakata kayo eh, par.
Na, uwang, matugo.
Una na par, salamat na eh. Muna na kami.
Oo, sige.